Tagay ng mga bata to.
Magandang araw mga guys, magandang araw, mag, uh, panibagong araw, panibagong uh, vlog na naman tayo mga guys. Ah, ito po guys yung aming uh, panghuhuli ng uh, uh, bangus, uh, harvest po ng uh, bangus mga guys dito sa uh, fish cage na dito rin banda sa amin mga guys. At uh, ito po yung uh, paraan ng uh, pag-alaga ng bangus mga guys na medyo ano, uh, mas maganda ang uh, klase dahil uh, mismong sa gitna siya ng dagat mga guys. Diyan siya mismo nilagay sa uh, malalim na area. So hindi siya ano, hindi siya katulad ng uh, ibang bangos na katu na nasa sapa o kaya nasa tabang na iba yung uh, kaniyang uh, amoy. So ito guys, medyo ano, mapakalinis at uh, fresh water kasi guys, dahil mismo sa dagat siya inilagay. Yeah, ayan, at uh, sinasalok na po yung uh, uh, bangos uh, galing sa ilalim ng net mga guys. Ayan po, uh, ganyan po karami.
Star na, star. Star sa bangos.
So bali yung size ng bangos na yan guys, uh, limang piraso, dalawang kilo. So yun ang uh, tamang uh, regular size na uh, regular size ng uh, pag-harvest ng uh, bangos dahil uh, yung yan dyan pa rin po makikita yung uh, malalasahan yung masarap na lasa sa ganyang uh, edad ng uh, ba bangos mga guys.
Ayan, shout out mga guys. Shout out sa ating mga viewers.
Hindi tulad ng uh, kapag uh, masaya tayo dahil nakikita natin na maganda yung ano, malalaki yung bangos, uh, masarap, no, hindi. Uh, mas masarap guys eh, yung ganito kalalaking bangos guys dahil uh, baga sa ano, uh, hindi pa siya masyadong hinog yung kanyang uh, paglaki. Ayun guys, isa sa may-ari ng uh, bangus guys, yung uh, basag babae guys na andyan. So nanonood din sila guys kapag uh, oras ng uh, harvest ng uh, bangus. So ganyan lang po mga guys, sina, bali uh, Bali, uh, sinasalok na lang kasi hindi naman makakawala yan dahil na uh, nasa loob naman sila ng uh, fish net mga guys. So maganda siya. So maganda rin ang kitaan dito mga guys. Medyo nga lang may kamahalan yung mga feeds niya, pangkain ng bangos, pero bawi naman dahil uh, uh, maganda naman yung uh, tubo. Dahil uh, presko, maayos na maayos guys. Pagka ganyan na sa dagat mismo inilagay yung uh, bangusan. At yan mga guys, so kita mo, oh, halos isang uh, cooler po yung uh, isang uh, buhatan lang. Sobra pa isang cooler yata guys. Yung isang uh, salukan ng uh, bangus. You know, marami pong mga tumutulong guys dahil kasi uh, namimigay rin naman guys ng uh, kahit papano pang ulam-ulam lang, dalawang piraso, tatlong piraso, lalo na itong mga tumulong. So yan, mayroon mga yan na taga-anim na piraso. So malaking uh, tulong na rin yung uh, makaku maka, mabigyan ka ng mga anim na piraso mga guys. Uh, libre na ulam. Yan, oh, kita nyo na yan, oh, pa, pa, paubos na rin guys, malapit na matapos. Tingnan mo guys yung uh, isda na sa uh, lagayan ng mismo ng malaking net. Andyan po yan, uh, marami po yan talaga.
Okay.
Bale itong harvest na to guys, uh, nasa isang tonelada lang yata to.
Ayan, tapos mga guys, sa ating pagpapaharvest at uh, tayo uh, uwi na rin. Tingnan na natin kung ilang kilo lahat.
Ayan po guys, so makikita nyo halos na puno na yung uh, lagayan ng isda. So maraming maraming salamat guys sa inyong pagpanood. Walang sawang pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Bye bye.